Welcome to Inday's Japanese Grammar. Grammar for today, Level N three. So, ang next grammar po natin ay bakarika. Bakarika. Aji ga warui bakarika. Hai. So, ang conjugation niya po, ganito. Verb, adjective, noun na formal form, o kaya naman na adjective da, drop down da, papalitan po ng na, at noun da, na drop down po yung da. Hi. So, ang kasunod niya po, it's either bakarika nani nani mo. O kaya naman, bakari de naku nani nani mo. Hi. So, sa Tagalog, didepende rin po siya sa sentence. Pero, uh, ito po yung sample pong uh, translation po natin. Hindi lang blah blah blah, pati blah blah blah. O kaya naman, hindi lamang blah blah blah, blah blah blah, pa blah blah blah. <laughs> Ang hirap intindihin, no? Bakit puros blah blah blah. Hi, at iba pa pong ano, uh, Tagalog translation natin. So, ito pong bakarika plus mo, ginagamit ito para ipakita na hindi lang ito kundi pati iyon. At pangkaraniwang ginagamit ito sa sitwasyong hindi inaasahan. Igai tte wakarimasu ka? Igai, hindi niya inaasahan. Hai. Nanode, ito po ang example uh, sentence po natin today. Jessa, maaari po kayong mag-unmute.
Wa po.
Konbanwa, yoroshiku onegaishimasu. Jessさんはひらがなとカタカナ読めますか？
Ah, yomimasu.
Arigatou gozaimasu. Nakita niyo po yung ano, yung pag-recite po ni Munsan?
Ay, opo.
So, hindi, hindi ko na po kailangan po mag-explain po. Ano po? Hi! Go po tayo. Gusto niyo pong basahin o ako po magbabasa?
Basahin ko po.
Go po tayo.
Ah, ano mise wa aji ga warui bakarika, teiin no taido mo hidoi.
Hai, arigatou gozaimasu.
Ay.
Ano mise wa aji ga warui bakarika, teiin no taido mo hidoi. So, yung aji ga warui bakarika, blah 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 mo, sa Tagalog, hindi lamang masama ang lasa, blah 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 pa. Hai. So, ano pong pagkakaintindi niyo, Justin, sa sentence na ito?
Or kung kaya nyo pong i-translate, tulad po ni Munsan kanina, go po tayo. Hindi nyo po kailangan i-translate na parehas, pareha, parehas na parehas po sa akin po. Kasi depende po talaga po sa nagta-translate, nagbabago po yung the way ng pag-translate po. Ano po. Lalo na po ako po kasi grammar po yung pinag-aaralan natin. Kaya liniliteral ko po siyang i-translate.
Tay.
Hay.
Ate Inday, ano po yung taido?
Taido means attitude. Ugali po.
Ah, okay po. Ano, hindi lang masama yung lasa ng kainan na ito. Ah, pati yung mm, tein, ah, tein, yung nag-work doon is ano, masama yung <laughs> ugali.
So desu!
Ganun.
Tumpak po. Opo, opo. <laughs> Hai.
Ay.
Arigatou gozaimasu. So, ako naman po, ganito naman po ang pagkakatranslate ko po. So, tingnan po natin siya kada, ah, word by word po. Ano po? Ano. Ah, yung ano is yan. Misewa. Ang tindahan na yan. Ano po? Ano misewa? Ang tindahan na yan. Aji ga. Ang lasa. Warui. Masama. Bakarika. Hindi lamang. Tein, tein no. Tein no, ah, ng tindera. No is ng tein, tindera. O kaya naman tindero. Hindi niya po kasi nasabi. Itong tindera po, maaari po siyang maging ano, hindi tindera, kundi uh, waiter or waitress. Maaari rin magba- maaari po siya magbago. Kasi hindi niya po in-indicate dito na kainan siya. Ano po? So, pero understood na mas malaki po yung possibility pong kainan siya kasi pinag-uusapan po yung lasa ng pagkain po. Ano po? Lasa. So, ibig po sabihin, pagkain siya. Kasi hindi niyo naman lalasahan ang bagay, di ba? <laughs> Napaka-weird naman po. Hay. De, mo, pa. Uh, taido. Taido is ugali. Mo, pa, hidoi, masama. So, pag pinagbuo-buo po yung salitang yon, magiging, ang tindahan na yan ay hindi lamang masama ang lasa, enter parenthesis ng pagkain, masama pa ang ugali ng tindera o tindero. Yun po ang translation ng ano mise wa aji ga warui bakarika, teiin no taido mo hidoi. Hai! Arigatou gozaimasu. So, meron pa po tayong isa. <laughs> Ito. Mo ichido, Jess-san, onegai shimasu.
Ay. Watashi wa kanji bakari ga mada hiragana mo kakemasen.
Hai. Arigatou gozaimasu. Watashi wa kanji bakarika, mada hiragana mo kakemasen.
Mm.
Hai. Ito po may kulay po natin sa Tagalog, hindi lang marunong magsulat ng kanji, kundi pati. Pati po kasi ito na po. Hai. So, Jessa, ano pong pagkakaintindi natin sa sentence na ito?
Mm.
Hindi lang, ah, hindi lang kanji, ah, tama. Hindi lang kanji, pati hiragana, pati hiragana, pati rin hiragana, ah, hindi maisulat. Kakemasen.
Hay, hindi niyo po ma, hindi, hindi ko po, was, watashi na no de, hindi ko po maisulat po.
Ah,
Ano po? Hay.
ah, hay.
Arigatou gozaimasu. Sandali lang po ah, kasi na, si Tok Tok nagpapa, ano, nagpapa-puzzle.
Sige po.
Hay, okay na po. Maraming salamat po, Jessa. So, pero tama po yun, ano, nagkulang lang po tayo sa ano, watashi wa.
Thank you din po.
Pero almost done na po yung pagta-translate niyo po. Hay, maraming salamat po. So guys, tingnan po natin word by word. Watashi wa, ko po siya eh, ko. <laughs> Napakasimple niya po, ko. Kanji, kanji, bakarika, hindi lang. Mada, kundi, hiragana, ang hiragana, mo, pati rin, kakemasen, hindi ko kayang isulat. Hindi kayang isulat po ang ano, kakemasen po. Ano? So, yung watashi wa napunta dito sa gitna. Ewan ko po kung bakit ko po siya kinulayan. Hindi po siya kasama. Hay. Kasi minsan po kahit po wala pong watashi wa, ano, understood na pong may ko po siya eh. Kaya, so actually kahit hindi ko na po tanggalin sa kulay kasi talagang ano, magiging ko po dito. Ito ne, underline. Hay. Nanode, kapag binuo po yung mga salitang yon, magiging hindi lang kanji ang hindi ko kayang isulat, kundi pati rin ang hiragana. Hay, yun po ang meaning ng watashi wa kanji bakarika, mada hiragana mo kakemasen. Hay. So guys, meron po tayong katanungan po about po sa grammar na bakarika, blah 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 mo. Negative po ba ang usage ng bakarika? Mm, mm, opo, negative po siya. Nani nani bakarika, nani nani da. So da ne, negative po yung paggamit po nito. Ang galing po ninyo ha. Napansin yung negative. <laughs> Ganyan po talaga po, um, mahilig mag-aral.
Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong twenty twenty-five, may free entry lesson class po tayo tuwing M W F at eight P M Japan time. Minsan, may extra class po tayo ng Saturday. At kapag meron, ay aking ina-announce ng umaga ng Sabado. Para po sa gustong sumali, please follow me and stalk me sa araw na aking nabanggit.
Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!